Na-experience mo na ba to? Kumikita ka buwan-buwan, pero bakit parang wala pa rin natitira? Ang sweldo, parang dumadaan lang sa kamay. Isang araw lang, ubos na. Tapos may kakilala ka, halos parehas lang kayo ng trabaho. Minsan, mas mababa pa ang kita. Pero siya may ipon, may negosyo, at unti-unti nang umaasenso. Ang tanong, ano ang meron siya na wala ka? Ang sagot, mindset. Kasi ang totoo, ang pera, hindi lang tungkol sa kita. Ito'y tungkol sa programa ng utak mo. Kung mali ang pagkakaprogram, kahit gaano kalaki ang income, mauubos at mauubos din. Pero kung tama ang pagkakaprogram ng isip mo, kahit maliit lang ang kita mo ngayon, pwede itong lumago, mag-multiply, at magdala sa iyo ng financial freedom. Ang mga impormasyon na ibinabahagi sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at dagdag kaalaman. Hindi ito itinuturing na personal na financial advice. Kumonsulta pa rin sa isang lisensyadong financial advisor bago magdesisyon tungkol sa investments. Bago mo simulan ang pagbabago sa iyong financial mindset, kailangan mo munang maunawaan kung paano ka naiprogram mula pa sa umpisa. Mula pagkabata sa pamamagitan ng pamilya, kaibigan at kultura, unti-unti kang nahuhubog sa pananaw mo tungkol sa pera. Halimbawa, baka palagi mong naririnig, hirap yumaman ng mga Pinoy. Sapat na ang may trabaho lang, o kaya naman, walang forever sa pera. Ang mga paniniwalang ito ay hindi lang basta mga salita, parang software na naka-install sa utak mo na nagpapatakbo sa iyong daily financial decisions. Kung hindi mo ito ma-update o marireprogram, paulit-ulit lang ang cycle ng financial struggle mo. Kahit anong kayod, kahit anong kita, palaging kulang at nauubos ang pera. Isa pang halimbawa, baka napapansin mo na tuwing may bonus o dagdag sahod ka, nagagamit ito sa mga bagay na hindi nakakatulong sa future mo. Panay gastusin sa luho, hindi sa investments o savings. Ito ang resulta ng subconscious programming na natutunan mo mula sa paligid mo. Ang unang hakbang para sa tunay na financial success ay maging aware. Kilalanin at suriin ang mindset mo. Magtanong sa sarili ng mga simple pero importanteng katanungan. Ano ba talaga ang iniisip ko tungkol sa pera? Nakikita ko ba ang pera bilang isang limitado at laging kulang na resource o bilang opportunity na pwedeng palaguin at pagyamanin? Anong mga paniniwala ko na posibleng humahadlang sa pag-unlad ko? Kapag malinaw sa iyo ang kasalukuyang programming ng utak mo, mas madali itong mababago at mapapalitan ng mga beliefs na magdadala sa iyo sa prosperity at financial freedom.
Ang awareness na ito ang unang hakbang para lumipat sa mindset na hindi lang basta nakikipagsapalaran sa buhay, kundi aktibong nagpa-plan at kumikilos para sa financial growth. Pagkatapos mo makita kung ano ang mga limiting beliefs mo, oras na para i-shift sa abundance mindset. Ang scarcity mindset ay laging nag-iisip ng kulang na, hindi sapat. Kaya kahit gaano karami ang pera, parang palaging kulang. Sa kabilang banda, ang growth o abundance mindset ay nakikita ang pera at opportunities bilang mga tools na pwedeng palaguin. Halimbawa, kapag may pera kang ginastos, titingnan mo ba ito bilang gastos lang o bilang investment sa sarili o sa business? Kapag iniisip mo ito bilang investment, mas nagiging productive ang bawat sentimo. May isang lihim ang mga mayayaman na madalas hindi na ipaliliwanag. Hindi tungkol sa laki ng pera, kundi sa tamang pananaw at tamang pag-manage ng pera. Sila ang nag-iisip, paano ko palalaguin to? Sa halip na, paano ko gagastusin agad ito? Shift na mindset mo, shift din ang actions mo. At sa bawat tamang aksyon, unti-unti mong naaabot ang financial success. Kapag na-shift mo na ang mindset mo, kailangan mo rin malinaw ang target mo. Ito ang proseso ng goal setting at visualization. Isipin mo, ano ang gusto mong maabot sa buhay mo 5, 10, o 20 years from now? Bahay sa probinsya o kondo sa lungsod? Retirement fund na sapat para sa pamilya mo? Negosyo na magbibigay ng passive income at security? Kapag malinaw ang vision mo, mas madali mong gagawing reality ang mga ito. Practical tip ko sa inyo, gumawa ng financial vision board. Isulat ang goals at i-picture sa isip mo araw-araw. Ang utak mo ay parang magnet. Ang nakikita at inuulit-ulit mo sa isip, mas malaki ang posibilidad na mag-manifest. Bukod sa vision board, makakatulong rin ang daily journaling. I-record kung paano mo planong abutin ang goals mo. Ano ang mga hakbang at anong progress ang nagawa mo sa bawat araw. Ang process na ito ay hindi lang nagpo-program ng mindset mo, kundi nagtatayo rin ng actionable roadmap papunta sa financial success. Hindi sapat ang mindset at visualization. Kailangan mo rin ng consistent daily habits. Small, repeated actions ang nagpo-program ng isip mo. Halimbawa, magtabi ng kahit maliit na bahagi ng kita araw-araw. I-track ang gastusin at alamin kung saan nasasayang ang pera. Magbasa o manood tungkol sa investments at money management. Gumamit ng positive affirmations. Kaya kong maging financially free.
Bawat piso ko ay nagpuproduce ng halaga. Habang ginagawa mo ito araw-araw, unti-unti mong nire-reprogram ang utak mo para maging financially disciplined. At mas natural sa'yo ang pag-iipon at investment. Mahalaga rin kung sino ang nakapaligid sa'yo. Kung palagi kang kasama ng mga taong negative sa pera, aabot ka sa point na na-adapt mo na rin ang kanilang mindset. Halimbawa, kung lagi kang kasama ng mga taong laging nagrereklamo tungkol sa pera, nahihirapan ka rin magkaroon ng positive financial habits. Pero kapag nakapaligid ka sa mga taong may tamang habits, inspirasyon, at success mindset, mas madali mong ma-achieve ang financial goals mo. Tandaan, kung sino ang lagi mong kasama, yun din ang magiging lifestyle mo. Piliin mong makisalamuha sa mga taong nakakamotivate, may financial vision at kumikilos para sa prosperity. Ang financial success ay hindi one-time event. Kailangan mo maging lifelong learner. Basahin ang mga financial books at articles. Manood ng educational na content tungkol sa investments at entrepreneurship. Maghanap ng mentor o coach na may experience sa financial freedom. Maging open din sa bagong tools at trends, digital finance, AI tools, online investments, para mas mabilis lumago ang pera mo. Ang adaptability at willingness na matuto ay nagbibigay ng competitive advantage sa lahat ng oras. Ngayon, kung babalikan natin ang lahat ng mga sinabi ko, ito yon. Una, awareness. Kilalanin ang kasalukuyang mindset. Pangalawa, shift mindset. Palitan ng limiting beliefs ng abundance mindset. Pangatlo, visualization and goals. Gumawa ng malinaw na financial vision. Pang-apat, daily habits and affirmations. Disiplina sa paggastos, matutong mag-ipon at mag-aral. Panglima, environment. Palibutan ng sarili ng tamang influences. At pang-anim, continuous learning. Laging matuto at mag-adapt. Ang tunay na yaman ay nagsisimula sa tamang pag-iisip. Kung kaya mong i-program ang cellphone mo, kaya mo ring i-program ang isip mo para sa financial success. Magsimula ka na ngayon at unti-unti mo makikita kahit maliit ang kita mo, lumalago ito, nagmumultiply at magdadala sa'yo ng financial freedom na matagal mo nang inaasam.